Ayan na nga po, noong September 18 ay nagpa-start na po akong magpagawa ng water pump dahil yun po ay ang pinaka-importante sa lahat. Kasi kung mag-start na po kami magawa ng tangkal or kung ano man yung gagawin is kailangan po talaga ng tubig. So yun na nga ang ginawa namin. At mamaya po ay i-mention ko po kung magkano po ang lahat ng aking nagastos para dito.
For your information lang po, magkaiba po yung sa septic tank ng baboyan at sa septic tank po ng tao.
At ayan na nga po ay nagsimula na rin po silang mag-layout para po sa tangkal ng baboy at para na din po sa ating septic tank. Mapapansin niyo po ay medyo mas malapit po silang dalawa para po hindi masyadong mahaba yung magagamit na PVC. So, ito na nga po ang tambakan ng ating tubig. Sobrang napakalinaw po talaga nito. At good job po sa mga nagtrabaho. Nga pala po, ang nagastos po natin sa water pump, kasama na po ang materials plus labor, ay 16,000 pesos po. Yun po ay sila na po yung bahalang maglagay at mag-dig ng hole and lahat-lahat na po yun. And once again, it's 16,000 pesos po. Ayan po ay para naman po sa ating septic tank at sa pig fence or sa tangkal. Ayan po, gumamit po tayo ng 10 mm na steel bar, 19 pieces. Tag 160 po yung isa. So, ang total po niyan ay 3,040 pesos. So, ang hollow blocks naman po ay nakagamit po tayo ng 360 pieces. Tag 12 pesos po yung isa, o 12 pesos. Naka gamit po tayo. And sumatotal po ng 4,320. At sa ating buhangin naman po ay nagkuha po tayo ng isang truck. Ang presyo po ng isang truck ay 2,200. So sa ating semento naman po ay naka 20 bags po tayo. 260 yung isang bag, Apo brand. So naka 5,200 pesos po ang ating sumatotal. And all in all po sa septic tank with pig fence sa tangkal, kasama din po yung water pump natin po, ay nag-total po tayo ng 30,760. I-mention ko lang po saglit ay yung lupa po ito ay dapat po talaga is subdivision pa since wala man pong nakatira pa. So pinayagan po tayo ng may-ari na maglagay po muna ng pig fence na maliit at pag later on pwede po natin itong tanggalin pag meron na po tayong mga neighbors.
Ayan guys, gusto ko lang i-mention ang total po ng lupa or ang sukat ng lupa is 460 square meter. Yan po ay aking hinulugan po at nakapag-down payment na po tayo. And so far, ang ating pang kailangan bayaran is 24 months pa. So yan guys. And since nandito na naman din tayo, back to our topic kanina. Ayan po, dahil na-mention ko rin po ang sukat ng lupa, which is 460 square meter. Ang kada per square meter po is 2,000 square meter po yung pagkabili natin. Ayan. Siyempre, balik po tayo sa ating topic kanina. So, ayan nga po, dahil sa prices na po, ayan, nakabili nga po tayo. At nandyan po, ilalagay ko po din yung list natin. So, ayan. So, nga pala, nakalimutan kong banggitin ay kumuha po pala tayo ng sundang. Yun po yung tawag sa amin dahil kailangan po talagang putulin yung mga puno or yung mga ano na naka ano before kasi nung pagkakuha pala ng lupa nito is marami talagang mga <laughs> banana trees or yun nga yung kailangan talagang putulin. Yun nga guys, dahil pinagsabay-sabay po natin ipatayo yung septic tank, yung tangkal at saka rin po yung ating water pump is mga days lang po yung pagitan niya. So nilagyan na rin po natin ng bahay kubo para naman po ay meron pong watch sa ating mga pigs. Syempre. So ayan po, kinakailangan po natin kumuha or bumili ng kahoy which is 500 pesos, kawayan 900, and pawid, yun po yung tawag sa amin. Or siguro pawid po yun sa Tagalog. So 35 each po yung bawat isang pawid. So naka 100 pieces po tayo, so bali 3,500 po yun. At yung labor nga natin, yung labor sa ating 3 days, at kasi yung mga nakamura po tayo sa ating labor dahil yung naggawa po nito ay papasalamat po ako sa aking kapatid at sa aking pinsan, sa aking pamangkin at yung father-in-law na din ng aking kapatid at yung brother-in-law na din. So, yun nga guys. So, depende na din po kung saan po kayo nagpapatayo ng bahay or kung saan po kayo nabili ng materials. Depende po yun kung magkano po yung mga materials. Kasi pag medyo malayo po sa city, ayun na nga ay syempre inaano po nila yung gas at yung labor po ng nagdi-deliver ng materials. Pero nga pala po, ito yung Sa aking napagkuhanan po ng mga materials ay yung may-ari po ng lupa ay nagbebenta po sila. So yun. As you can see here guys, medyo okay na siya, okay na. Ay, hindi naman kailangan nating i-plastering yung labasan po niyang ating tangkal at yung sa loob lang kailangan nating maging finish po siya, maging smooth para po mas tumagal po ang ating tangkal at para yung dumi po ng baboy ay hindi po dumikit. So kailangan po nating i-finish yun. So patapos na rin po siya, konti na lang. At ang ating namang bahay kubo is paunti na po siyang matatapos. Lalagyan na lang po yan siya ng papag at lagyan ng kusina at ano pa ba, later on lalagyan po natin ng terrace. Pero yung costing po niya hindi po natin nasali dito kasi wala pa naman po siya. So medyo maluwang po siya ng konti at kung makikita niyo po ay meron na po din siyang karsada at or kalsada, meron pong naggagawa. At so yun nga, so mas mapapadali po yung mga pagdi-deliver na later on in the future pag magpapatayo na po tayo ng bahay. Yan na nga po yung ating septic tank, meron na pong cover para hindi po mangamoy or hindi po lumabas yung amoy ng ating sababuyan. And yan na nga ang ating bahay kubo ay nakikitan po ako at dahil masyadong maaliwalas po siya, maganda po dyan para pag halimbawa magpapatayo na po tayo ng bahay dyan, pwede po dyan sila mag-stay at hindi po maiinitan. So guys, nag-send na rin po ako ng ating, or naglagay na rin po ako ng costing po sa ating SIM. Yun po ang sa roofing natin. Yun po ay bumili po yung kapatid ko ng 15 pieces. 220 each yung isa. So naka 3,300 po tayo. Para po yan sa kusina at sa babuyan. Yan po ang ating nakuhang total. So yan guys. Na nga po yung ating kalsada at patapos na po siya. So, diba? So, yung katabing mga lupa is well, yung pagkakaalam ko, may nagmamay-ari na po siguro. Pero hindi po ako sure. So, ayan. Ayan na nga yung ating bahay kubo. Nilagyan po yan siya ng plantsawo. Nakalimutan ko i-mention, nagpabili rin po tayo ng plantsawo dahil para hindi po, sabi ng kapatid ko, para hindi po masira dahil sa ulan. So, yung plantsawo po natin, bumili po tayo ng 10 pieces, 285 each po, naka 2,850 po ang total niyan. Tapos, nagbili rin po tayo ng plywood, 10 pieces, 295 each. So, naka 2,950 po tayo. At ma-mention ko lang po kung ang total po ng ating lahat-lahat na, as in lahat-lahat na nagastos ay 56,870. Ayan po ang kasama na po ang tangkal, septic tank, bahay kubo at ang water pump. Ayan po yung ating mga expenses. So, naka-mention po yan dito. So, salamat po sa panonood. Have a good day!
Gusto ko pong i-mention na yung ating pong well or yung tambakan po ng tubig or yung sa water pump, hindi po yun kasama sa ating na-mention na hollow blocks kung ilang pieces po dahil nagbayad lang po kami ng 16,000. Sila po mismo ang bumili at naglagay po ng mga hollow blocks. So hindi ko po alam kung ano or magkano or ilang piraso po yung nilagay nila. Basta ang sa amin lang po ay nagbayad po ako ng 16,000 pesos.